Hi guys, good morning. Nandito kami sa Parsa. Pupunta kami sa ano sa doktor ni Asher sa Maysewa Clinic. Ipapa-check up ko si Asher kasi kagabi bigla siyang nilagnat, tapos inubo siya ng inubo ng inubo. They are cleaning the drainage. So, kaya pumunta kami dito kasi hindi siya nagpapatulog. Hindi siya nagpatulog kagabi. Grabe ang taas ng lagnat niya. Tapos, yun, ano siya, pinagpawisan siya ng pinagpawisan. Hindi ko siya pinainom ng gamot kasi yung gamot na meron kami sa bahay bukas na. Kaya kailangan ko yung panibagong ano ba. Kasi dito, sabi nila dito, kapag ang gamot ay bukas na at matagal nang hindi nagamit, wala na daw epekto. Kaya hindi ko pinainom yung gamot na nabuksan doon. Saka matagal na rin kasi yun. Kaya yun. Takbo kami dito ngayon sa clinic. Sa may, yung dating pinag-aanuhan ko kay Asher. Hiyang siya sa doktor na yun eh, sa Chodari. Hiyang siya sa doktor na yun. Kaya doon ko siya idadalhin. Saka kabisado na nila. Kabisado na nila kung anong ibibigay na gamot kay Asher. Kasi kapag ibang gamot kasi, tagal.
Mommy, we are almost finished.
Yes, we're almost there. We're almost there. Oh, may mga fresh na isda. Kaya lang ano yan, matinik. Yan, nandito na tayo. Sa may, dito yun sa may Parsapurano. Yan. Eto. At saka ang check-up dito sa doktor, free. Gamot lang ang babayaran. Ayan.
Mommy, we almost finished.
We're almost there. Here, oh, we're here, we're here. Oh, may, ano, ayan, wala silang pa, wala silang patient. Make it fast, make it fast. Dahil wala silang, ano, walang masyadong tao. Walang masyadong tao, ibig sabihin, saglit lang kami. Oh. Minsan kasi ang daming tao. Go, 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 go. Say good morning. So, ayun guys, napacheck up na natin si Asher.
Papa, I have blood in my finger.
Buti na lang kamo, wala masyadong pasyente doon.
Papa, I have blood in my finger.
Anak naman, madalas kasi sa may sewa, ang daming mga pasyente, mga bata, mapamatanda, ganyan. Pero ngayon, Sabado, nagkataon, wala silang masyado, kaya ang bilis naming matapos.
I think
Oh. Eh, nandito kami sa vegetable. Vegetable market ng pinsan ni Asis. Nabili na naman siya ng gulay. Ito, ito. Ang daming gamot ni Asher. Oh. Hmm. Para sa ubo at para sa ano. Anak naman, para sa ubo niya at para sa, sa lagnat niya. Cover your mouth.
Nico. Yan, Nico ang binigay. Tapos meron siyang Feza. Tapos dalawang in clay. Ito talaga yung gamot. Pag inuubo talaga ni Asher, ito talaga yung gamot na ano niya. So, ayan. And, anak ah, papainumin natin ang gamot si Asher pagdating para, alam mo yan, Christmas na Christmas eh, ubo-ubo siya ng ganyan. Malamig sa umaga, paano ko ibabiyahe yan papuntang Bharatpur sa twenty-five pag ganyan siya. <laughs> Mapupurnada ang aming ano ah, pakiki-Christmas party sa Bharatpur pag hindi siya gumaling. Kaya kailangan, ay nako Asher, kung kailan Christmas eh, kung kailan mag-Christmas. Ay nako, Merry Christmas pala sa inyong lahat guys. twenty-three na ngayon. Christmas na bukas. twenty-four. Bili-bili lang muna ng vegetable yung isa at ano. Minsan naman problema din siya kung anong lulutuin. Kaya ayan. So, saan na yun? Ah! Saan na yung isang yun? So, ayan guys, kita tayo sa bahay. Nakatulog ang aking alaga. May lagnat siya guys. Ay, nagising. Sleep, sleep na anak. May lagnat siya. Hindi ko pa siya mapainom ng gamot kasi mamaya pa yung gamot niya after six hours pa. May lagnat na siya. Oh. May isang oras pa. Ngayon, ayan. Matutulog daw, inaantok daw. Kaya sabi ko, sige matulog ka. Nilalalay ko nga. Sana talaga gumaling si Asher. Oh. Christmas pa man din, ah. Matapat pa man din. Ha? Kasi pag ganito si Asher, hindi kami makaka-attend sa Christmas party talaga sa Bharatpur. Hindi naman. Ay, sana lang talaga, Lord, gumaling naman ang Kuya Asher namin, ah. Wawa naman ang Kuya Asher namin. Bigla talaga siyang nilagnat. Ewan ko ba? Okay pa naman siya kahapon, pero kagabi talaga nilagnat siya eh. Ah, yan. So, patutulugin ko muna ang aming kuya. Matutulog muna ang aming kuya para makapagpahinga siya ng kaunti. Hmm. Guys, so ayan, katapos ko lang maghugas. Na pinagkainan namin kanina, hindi ko nagawa kaninang, um, kaninang tanghali. Ay, ang hirap kapag ang anak mo may sakit, sa totoo lang. Wala na akong ginawa kundi sumunod, maglinis sa mga suka ni Asher kasi tuwing umuubo siya may kasamang suka. Kaya sabi ko sa kanya, pumunta ka sa C R o di kaya sa labas, lumabas ka. Doon ka mag-ubo para doon ka sumuka. Pero kahit na lumalabas siya, na, minsan naaabutan talaga siya guys. Hindi niya, minsan hindi na siya makatakbo sa labas kasi lum, lumabas na yung suka niya.
Tapos ang taas ng lagnat niya kanina. Yung pagpapatulog ko sa kanya kanina, hindi ko kasi siya mapainom kasi nga. Pero ang taas ng lagnat niya kanina, pero napainom ko pa rin naman. Siguro mga two thirty. Sabi ko, okay na, five and a half hour, pinainom ko. Kasi nagising siya after thirty minutes. Pinainom ko. Tapos nakatulog siya ulit. Paggising niya, panay suka, suka, suka. Kaya binihisan ko ulit siya ng damit niya. Tapos gusto niya, nakahiga siya doon, nakahiga din ako. Come here, mommy. Gusto niya na nandun ako palagi sa kanya. Kaya, alam mo yun, naramdaman ko na pati ang init-init niya, natatransfer sa akin, naiinitan na ako, lalo tong damit ko ay ano, ayan o, yung makapal na ano, parang pa-blanket style. Tapos ayun, maya-maya, yun, nakaramdam ako, masakit na rin ang ulo ko. Sus, ang hirap kapag may sakit ang anak eh. Kaya ngayon lang ako nakapaghugas ng pinagkainan namin kanina. Eh wala pa man din si Asis. Maghapon wala, maghapon na wala si Asis dito sa bahay. Yung pag-alis pa lang niya kanina na sabi niya may ihahatid siya sa Naranggat. Hindi pa siya nakakakain kanina eh. Yung paghatid niya sa amin dito sa bahay, nine o'clock, napainom ko si Asher ng gamot. Umalis na siya kasi may ihahatid daw siya sa Naranggat. Ganyan. Tapos hindi na siya umuwi. Maghapon na siyang hindi umuwi talaga. Umuwi lang siya mga three o'clock. Kumain. Tapos umalis hanggang ngayon hindi pa nakakabalik si Asis. Ay. Tapos eto. Pagod ako kay Pagod ako kay Asher kasunod-sunod ng ano niya. Kahit, kahit sabihin ko na tumakbo siya sa labas o pumunta siya sa C R para dun mag, ano, umupo, para mailabas niya yung plema. Minsan, minsan sa may pintuan pa lang, ayan na. Kaya kailangan kong linisan, alam niyo yon. Ah, medyo sumasakit ang tiyan ko. Medyo sumasakit din ang tiyan ko. Eh, siguro yung pag ganun-ganon ko. Pero nakapagluto na ako ng kanin namin. Ah, yung ulam namin na patatas na may cauliflower, eh medyo madami naman yung naluto kanina. Yun na lang ang ulam namin. Magdagdag na lang ako ng itlog. Kasi kailangan kong pakainin si Asher. Kasi kailangan alas otso, eight o'clock. Ay, napapagod ako. Masakit ang likod ko at balakang ko, guys. Ah, pero ano, nataon pa talaga na, nataon pa talaga na nagkasakit si Asher at mag-Christmas eh. Maano na ko nito ni Asis kapag hindi to gumaling si Asher, naku, hindi kami mapapayagan ng isa pa Bharatpur. Kapag pagagalitan ako nun, sasabihin sa akin, anong uunahin mo, yung Christmas party o yung anak mo, gaganyan yan si Asis sa akin kapag hindi gumaling si Asher. Tapos sasabihin ko na pupunta kami makiki-Christmas party. Sana talaga, walang tigil ang ubo ni Asher. Ewan ko kung ano nangyari sa batang to. Siguro nalamigan.
Ay, sakit na ng likod ko eh. Sakit ng likod ko at saka ng balakang ko ah. Kaya tingnan nyo anong oras na ngayon pa lang ako ma makadagdag ng mga <laughs> sabi-sabi, sasabihin ko. Uy. Pero anyway guys, advance Merry Merry Christmas sa inyong lahat guys. Ayan, Christmas na, natapos, halos patapos na ang twenty twenty-three and magto twenty twenty-four na, panibagong taon na naman. At syempre, huwag tayo makalimot magpasalamat kay sa ating Panginoon kasi nakatapos na naman tayo ng isang buong taon. Ayan. Na kahit maraming mga problema ba sa buhay eh, ayan, ano naman tayo, healthy naman tayo, wala naman tayong malubhang mga sakit o ano. Ay, so yun, i-end ko na yung aking video. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.